Magandang araw sa inyo mga kaiping. Ngayon, papuntang bukid tayo mga kaiping kasi meron kaming i-interviewin doon. Maraming kasagbutan dito mga kaiping. Napakalawak din yung lupain. Kaya ito pinuntahan namin dahil meron kaming i-interviewin ng mga member sa kinsi-kinsi na proyekto ni Mayor Alan M. Umamos dito sa Kolambugan, Lanao del Norte. Ito yung mga kasama natin mga kaiping, oh. Parang nakawala sa kwadra ba? Ang saya-saya, di ba? Oh, nandito si D J Chad, nagtatabas ng damo dahil tinutulungan niya ang mga farmers dito mga kaiping. Uy Chad! Pitos sa ka karon. <laughs> Lampas sa mga kadiha.
Ito yung karon mga kuyan. Kinahanglan nga mukugi gyud ta. So so labi na gyud sa mga farmers, no. So naa gyud sa yuta, sama pangingon nila, nasa yuta ang tinubdan sa kwarta, sa sapi. So kinahanglan nga ah, kinahanglan ta nga mokayod ta, kinahanglan ta nga magkugi. Kay kung once nga magkugi ta, naa gyud tay anihon nato. So sama sa ginaingon nila nga kung ano ang gitanin gitananim, yan din ang ating aanhin.
Ay syempre, nandito din ang inyong pambansang kulukoy, si Iping Kunuhay, hindi ba? Ito lang isa dito.
Goods.
Okay ra ka diyo.
Okay na.
Naipalampas dito, unahan. Tag one fifty adlaw. Ah, si Gigi Kugihan, oh. Grabe pagkakugihan gyud, bisag asa ba manglampas.
Ano?
Uy!
Si ko ano si si Iping oh, si Iping Iping.
Uy!
<laughs>
Uy! Hmm. So karon mga kaiping nanatas bukid. Ngita taglampason dre kay pitos kitang kinabuhi karon kay pa sweldo.
Mo dili tagiya sa asyenda.
Oh, tagiya sa sinda oh. Daghan gi kwarta ng baga ba. Oh. Mana magapod-apod siya karong hapuna og ayuda. Mana nga pila-pila lang pud mi dire. May na lang ba? Pagkatapos namin dito mga kaiping, eh, umuwi na kami. Dala-dala ang helmet kasi ah, hindi natin basta-basta iniiwan yung helmet kasi ay baka mawala mga kaiping. Kaya yon, dala-dala namin para safe ba.
Dala tag helmet. Dala tag helmet. Pauli na mi mga kaiping. Kitapos na kami dito sa aming mission. Pupunta naman kami sa another mission namin.
Ako po'y nakikihit sa motor mga kaiping, no? Kasi wala tayong dalang motor. Kaya motor na lang ni Chad yung sinakyan namin. O diba? Nandito yung mga liwang, ngisi-ngisi pa more.
Hmm, ano yung kauban po do? Lahi po sila nga grupo.
Kabayo, may kabayo. Alam, kabayo.
Hmm. Dire man siya niagi ganiha oh. Ay hapit gyud mo mo. Mo lagi nga moagi lagi ang lunang bisag nindot kay dalan sa kilid. Oh, mo gini resulta gyud. Oh, pareha ni oh. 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 Honat. Honat ay. Oh. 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 Oh ha? Oh ha? Oh ha?
Di na gin magsilbi ni ilahang kwan ron oh.
Ang ito sa no? Bus kayo.
Habang kami nagbabiyahe, ah, biglang bumagsak ang malakas na ulan. Kaya ayun, pumasilong kami doon sa may purok. Di ba? Basang-basa kami. Parang sisiw man ng basang-basa sa ulan. O di ba? Ana man na. Yes, kakusog sa ulan. Mga basa oh, na sila oh. Wara oh, basa kayo. Basa pa more.
Yan kayo.
So nababasa na kami mga kaiping. Buti na lang hindi nabasa yung brief ko. Kasi nag-iisang brief ko na lang ito. So ganito pala yung trabaho namin mga kaiping, no? Rain or shine, todo bigay pa rin ang aming serbisyo para sa katawhan sa lungsod sa Kolambugan. O di ba? So ito mga kaiping, no? Bye-bye! Shoo!